Nagsimula na nga ang laban sa pagitan nitong si Mad Horiguchi versus Sakamoto at Shin. Subalit sa unang arangkada pa lang eh para bang dehado ang ating mga bida dahil sa parehas silang naturukan ng electrode, kung kaya't nagagawa silang kontrolin ngayon ng kalaban. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang matinding bakbakan ng ating masasaksihan. Dahil dito sa chapter twenty-five ay ilalabas na ang natatagong alas ni Horiguchi para talunin ang ating mga bida. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
ここからは本気で行かせてもらう。
Sa pagsisimula ng eksena ay narealize nga dito ni Sakamoto na kapag si Shin ang sasadya niyang punteryahin ang kanyang mga atake ay nagagawa niyang patamaan ang kalaban. Ngunit nagrereklamo namang sabat ni Shin na para bang sinasadya na nga daw talaga ito ni Sakamoto. Sumingit naman etong boss ng Basement one at sinabi niya na yung injection niya daw sa liig ni Sakamoto ang dahilan kung bakit nagkakabaliktad ang resulta sa bawat iniisip ng ating bida. At ito nga daw ang isa sa mga nagpapasaya sa mga nangyayari ngayon. Sinabi naman ni Sakamoto na mukhang simple lang naman ang gagawin niya para mapatamaan ng kanyang mga atake ang kalaban. At eto nga daw ay walang iba kundi ang punteryahin etong si Shin. Makikita dito ang pagsuntok ni Sakamoto sa mukha ng clairvoyant at talaga namang sapul sa pisngi etong si Shin. At habang dumudugo ang ilong nito ay nagreklamo si Shin sa pagkakasuntok sa kanya ni Sakamoto. Well ay inamin naman ni Sakamoto na talagang nasuntok niya ito at kasunod nun ay humingi na lang ito ng tawad. Ipinakita naman dito ni Horiguchi yung device sa braso niya kung saan inabanggit niya sa dalawa na kaya niyang i-reverse at kontrolin ang mga ito gamit lang ang remote na to at hindi lang yan. Dahil nga ay meron din itong itinurok sa braso niya na dahilan ng paglaki nito at ang pag-gain din ng extra strength. Dali-daling inatake ni Horiguchi ang dalawa subalit mabilis namang nakaiwas ang mga ito. Sinubukan naman ni Shin na tadyakan ang kalaban pero sa pagpindot ni Horiguchi ng switch ng remote ay etong si Sakamoto ang tinamaan sa likod. Pinuri naman ni Sakamoto yung pagsipas sa kanya ni Shin at ipinagpasalamat naman ito ng clairvoyant. Pero ang totoo, eh medyo galit nga dito ang ating bidang tabachoy. Meanwhile, eh makikita namang nag-inject ulit ang kalabang assassin sa may bandang hita niya na siyang nagbigay naman ng extra speed at strength sa lower body nito. Mabilis na kumilos si Horiguchi at dahil sa bilis nito ay hindi na rin nakapag-react pa si Shin kung saan e tumilapon ito dahil sa lakas ng impact na tumama sa kanya galing sa napakalakas na suntok ng kalaban. Nasabi naman dito ni Shin na talagang masakit nga daw ang pagkakasuntok sa kanya. Habang nanunuyan naman dito ang kalabang scientist na sinabi nitong dahil sa sobrang gaan nga daw ni Shin, eh napakadali nga lang daw nitong tumilapon. Agad namang sumugod si Sakamoto mula sa likod ng kalaban. Subalit dahil nga sa remote strap na suot nito ay nagawa nitong i-alter ang signal at sa halip ay etong si Sakamoto ang tumilapon papalayo. Ipinaliwanag naman dito ni Horiguchi na ngayon kapag sinubukan nga daw nilang atakihin ang isa't isa ay automatic na magbabackfire sa kanila ang kani-kanilang mga atake, katulad na nga lang daw sa nangyari ngayon kay Sakamoto.
Dagdag pa nito na kahit nga daw ang legendary hitman ay talagang walang magawa sa produkto ng siyensya. Sinabi naman ni Shin na wala nga daw siyang pakialam sapagkat kinakailangan niya nga lang daw basahin ang utak nitong si Horiguchi. Sumabat din ang kalaban at sinabi nito na ano naman ngayon kung nababasa ni Shin yung laman ng utak niya at dito ay bigla itong nawala sa kinatatayuan nito. Sa sumunod na eksena ay makikitang tinadtad ng injection sa dibdib ni Horiguchi etong si Shin. Kasabay din na winika nito na wala din namang silbi kahit na nakakabasa pa siya ng utak ng isang tao kung hindi naman daw nito maigagalaw pa ang katawan ng maayos. Nagkaroon nga saglit ng maikling flashback kay Shin kung saan ay naalala niya yung paghingi ng tawad sa kanya ni Asakura dahil sa pagkakadamay niya sa walang kwentang research nito. Pinutol naman ni Horiguchi yung flashback na yon at sinabi nito na wala nga daw siyang kaide-ideya kung bakit interesado nga daw kay Shin ang kanilang boss, gayong wala naman daw silbi yung ability ni Shin. Medyo asartalo nga dito si Shin, subalit bigla naman siyang itinayo ni Sakamoto. Sinabi pa ng ating bidang Tabachoy na kinakailangan niyang tumayo. Dahil anito ay mahirap nga daw labhan yung suot niyang damit, lalong-lalo na yung apron. Sa pagbaling ni Sakamoto dito kay Horiguchi, eh sinabi niya na papatunayan niya nga daw na mali ito sa sinabi niyang walang silbi yung ability ni Shin. Sabat naman dito ni Horiguchi sa sinabi ni Sakamoto na talagang mahirap nga daw makaintindi ang katulad nilang malaki ang agwat sa I Q niya, kaya naman ay oras na nga daw para patayin na ang mga ito. Mapapansin niya dito yung anim na mga syringe na nakatusok sa magkabilang mga balikat nito, kung saan ay tuluyan niyang ininject yung content ng bawat injection sa loob ng katawan niya. Sobrang bilis din naman ng naging epekto ng injection kung saan ay makikita ang biglaang paglaki ng katawan nito. Kinumpirma din ni Horiguchi na eto na nga daw yung initiation ng kanyang final experiment. Medyo nabahala naman ang clairvoyant kung kaya't naitanong niya sa ating bidang Tabachoy na kung ano na nga daw ang gagawin nila ngayon. Pasimpleng sumagot naman si Sakamoto at sinabi niyang napakadali nga lang daw ng gagawin nila at pagkatapos ay piniliwanag ng ating bida kay Shin sa isip niya ang kanyang naisip na plano. Sinabi naman dito ni Horiguchi na walang silbi nga daw itong mga gagawin nilang pag-atake dahil anito ay patuloy nga lang daw na masasaktan ni Sakamoto etong partner niya. Nagpatay mali siya naman dito ang dalawa kung saan din ay naghahanda na rin sila sa plinano nilang pag-atake. Sa pagsugod ng kalaban ay nagawa itong mapatamaan ng ating bida sa mukha at sunod-sunod pang mga kamao ang sinalo niya na literal na para bang naging punching bag siya dito. Napagtanto naman dito ni Horiguchi na sa ginagawang pag-atake ni Sakamoto na magkasabay sa kanya at sa partner nitong si Shin, eh tatama at tatama pa rin ang mga pag-atake nito kahit na pindutin niya yung switch sa kanyang remote strap. Subalit nagtataka ito sa kung bakit siya lang ang tinatamaan ng mga suntok ni Sakamoto. Makikita naman ditong naiilagan ni Shin ang bara-barang pag-atake ni Sakamoto at gamit ang telepathic ability ay naipapadala niya ang mensaheng gagawin niyang mga pag-atake kung kaya't nalalaman din ni Shin dahilan para magawa niyang i-dodge ang mga pinapakawalang suntok ni Sakamoto.
Makikita ngang patuloy pa rin sa pagtanggap ng pinsala ang kalaban at sobrang naiinis ito dahil hindi niya matanggap na naisan siya ng mga normal na tao lang at below sa level ng I Q niya. At eto na! Finally ay nagpakawala dito ang ating bidang tabachoy ng isang matinding suntok na nagpatalsik sa kalaban. Kung kaya't sa pagkakataon na to, ay natalo na nila ng tuluyan ang boss ng Basement one. Hindi pa rin makarecover si Shin mula sa mga pag-ilag sa mga suntok ni Sakamoto at sa isip niya, eh nasabi niya na ang akala niya eh ayun na nga daw ang magiging katapusan niya. Pagkatapos ng laban, eh tinulungan nga sila ng mga researcher na i-extract yung electrode na inilagay ni Horiguchi sa batok nitong sina Sakamoto at Shin. Kasabay din ang pagpapasalamat ng isa sa mga researcher sa ginawang pagtulong ng dalawa sa kanila, na after ng ginawa nilang pagtrato dito kay Shin, matagal na panahon na ang nakalipas, ay hindi ito nagtanim ng galit sa kanila. Pagkarinig nga ni Shin sa sinabi ng lalaki, eh medyo nagulat siya dahil anya, eh wala naman siyang galit sa mga ito at talagang okay naman daw ang lahat dati pa. Sinabi pa ni Shin na gustong gusto niya nga daw ang pagiging clairvoyant at maging ang kinalalagyan niya ngayon. Natutuwa naman dito ang mga researcher na to sa mga narinig mula kay Shin. Binaling naman ni Shin ang sarili kay Sakamoto at sinabi nito na bagamat retiradong assassin ang ating bida ay nasasabik pa rin siya sapagkat nagawa niyang ilagan ang mga suntok ng legendary hitman. At dahil nga din sa pagtaba ni Sakamoto ay naging mas mabigat pa ang bawat pagtama ng mga suntok nito. Sa isip naman ng ating bida ay sinaksak niya dito si Shin ng syringe sa bandang leeg. Kaya naman ay nasabi na lang dito ni Shin na bakit naman daw ini-imagine ni Sakamoto na patayin siya. Sumagot naman ang ating bida at telepathically niyang sinabi na hindi nga doon ito kailangan pa nabanggitin pa ang kanyang pagtaba at dito na nagtapos yung chapter na to. Maraming salamat nga pala sa patuloy na pagsuporta sa mga videong ginagawa natin mga idol at syempre huwag nyo din kalimutang mag-follow at mag-like sa ating page at isubscribe nyo din ang ating channel. At kung nakaabot ka rin sa parte ng videong to ay shoutout sa iyo. Bale dito ko na muna tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapter. Bye-bye!